Sa dami ng nangyari nitong nakaraang off-season, siguro yung trade pa rin ni Chris Paul papunta sa Golden State Warriors ang isa sa mga pinaka nakakagulat. Actually, hanggang ngayon, parang weirdo pa rin na makita si Paul na naka-Warriors jersey. But of course ngayon eh, kahit papaano, meron na rin tayong feel sa presensyang naibibigay ni Paul sa koponan. From the start, nakita na rin ang sense ng pag-acquire sa kanya. Siya kasi mismo ang kinakailangan ng grupo matapos ang struggles at chemistry issues na pinagdaanan nila nitong nakaraang season. Isang demanding na floor general ang katapat ng ganyang gusot at nakikita na natin ang magandang epekto nito. Six wins with three losses ang record ng Warriors after nine games at respectable din ang averages nila on offense and defense. Also, kabaliktaran ng nangyari last year kung saan isa sila sa mga worst road team sa buong liga, swabe na ang start nila sa mga laro outside San Francisco kung saan kumolekta agad sila ng limang panalo sa pitong laro ng team on the road. For sure, umaapaw na ang optimism ng mga Warriors fans dahil maganda ang kinalalabasan ng pag-gamble ng front office. Siyempre, noong unang lumabas ang balita ay merong valid concern ng mga fans dahil thirty-eight na si Paul at marami ng serious injuries na natamo. Pero yun nga, buti ay nagpe-pay off ngayon. Sa pagdating ni Paul, nagkaroon ng extrang ball handler at vocal leader ang team. Meron ng dagdag na respected voice sa loob ng court, practices at sa locker room. Underrated na factor yon na nagli-lead sa iba't iba pang positibong aspeto. Sa nine games so far, bagamat modest numbers lang ang binibigay ni Paul, ay kita mo pa rin ang control niya sa laro. Also, as always, ay protektado niya ng maigi ang bola at efficient ang facilitation niya kontra errors. Meron siyang seven point three assists a game habang zero point eight turnovers lang. Isa pa, maalat man ang shooting, naaapektuhan niya pa rin ang maraming areas. Master niya na kasi na mag-direct ng play sa court at i-alerto ang bawat teammate both on offense and defense. Gaya ng nakasanayan, threat si Paul sa pick and roll dahil marami siya palaging pwedeng magawa at kabisado niya na ang options, which especially works sa roster ng Warriors na puno ng shooting at meron ding malaki sa paint na nakakatulong din na magkaroon ng space si Paul para sa deadly na mid-range game niya. Sakto lahat yan dahil mas nakaka-relax si Steph with a shooting guard role kapag sabay sila para rin hindi siya masyado nabubugbog sa dami ng kailangan niyang alalahanin sa court. Unti-unti pa nilang ini-improve ang on-court chemistry nila pero pag well-adjusted na talaga sina Steph at C P three together at swabe na ang feel ni Steph sa two-guard spot, ay pwedeng mag-translate yan sa maraming positibong bagay sa court. Mas dadami ang open looks ni Klay, mas makakapagbasa ng situation si Dre, mas makakapag-operate na anywhere si Wiggins at mas makokontrol ni Looney ang interior. If ma-execute nila to ng mabuti, maaari rin mas umangat pa ang ibang role player sa team like Payton, Kuminga, Saric, Moody at iba pa. Pero heto lang ha, para rin maset ng maayos ang expectations, gawa nga ng thirty-eight years old na si Paul at mataas na ang basketball mileage ng legs at katawan, i-expect na natin na makakamiss siya ng pailan-ilan na games at the very least. Understandable naman na precautionary measure yan dahil sisiguraduhin nilang well-conditioned siya pagdating ng playoffs. Although who knows, di ba? Malay natin ay baka mag-ala Iron Man ulit si Paul at maglaro ng maglaro. In-express niya kasi recently kung gaano siya nag-e-enjoy sa team. Gawa nga ng madali ang role niya kumpara sa dati at nananalo sila kahit halos hindi siya pumuntos.
Yon, kayo ba? Anong tingin nyo sa role ni Chris Paul sa Warriors? Maging successful kaya sila this season at makuha niya na ang kanyang unang championship sa kanyang career? Subaybayan natin.